Gusto mo bang malaman ang ilang tips para maiwasan malugi ang iyong negosyo? Lahat ng nagnenegosyo ay gustong umunlad. Pero kung ikaw ay magpapabaya ay maari mo itong ikalugi. Kailangan ng kaalaman, positibong pag-iisip, tiyaga at sipag para magtagumpay. Bukod sa kailangan ang sapat na puhunan, dapat marunong ka din humawak ng pera. Hiwalay ang personal na pera at pangnegosyo, alamin ang lahat ng dapat alamin gaya ng puhunan at magkano ang tubo per piraso. Importante na malaman ang mga bagay na ito upang maiwasan malugi. Mahalagang malaman mo lahat bago pasukin ang isang negosyo, ang mga advantages at disadvantages. Mahalaga din na makinig ka sa mga payo ng matagal na sa negosyo, at di masamang magtanong. Alamin ang target market mo. Importante ito na malaman mo. Anong mga hilig nila? Ano ang mga style ng damit na maganda na ilabas para bumili sila? Nag-umpisa ako ng walang target market kasi di ko maisip, may pang adult na babae at lalaki, may pang bata, hanggang isang blouse ko na pang babae ang naging mabili, so, nag-concentrate ako sa pambabae na blouses. Alamin mo din ang mga usong tela at ang di nawawala sa uso, nasa sa iyo kung susunod ka sa uso, o magsiguro sa mga telang di nawawala sa uso gaya ng cotton. At dapat matutunan mo din mamili ng magagandang design sa tela o mas mag-concentrate ka sa plain. Dahil ang goal mo ay bumenta at maubos ang paninda mo. Alamin ang mga magaganda at epektibong marketing scheme lalo na pagtagtumal. Gaya ng fifty percent discount sa mga items na mabagal tumakbo o di gaanong nabibili. At dapat marunong kang mag-alaga ng mga suki mo. At ingatan mo sila. At pag bumebenta ka na o naka-experience ka ng beginner's luck, huwag masyadong ma-overwhelm o ma-excite mag-add to cart. Tandaan, kailangan mo munang mabawi ang puhunan, bago mo gastusin ang benta. Baka ito ang maging dahilan ng iyong pagkalugi. Baka ito ang maging dahilan ng iyong pagkalugi, ang pagiging tamad o complacent mo. Hindi porke kumikita ka na o bumebenta ka na ay tatamarin ka na, at iaasa mo na lang sa mga tindera mo. Mahalaga na ikaw ang nakakausap ng mga suki dahil ikaw ang makakapagdesisyon kung gaano kalaki discount ang maibibigay mo. Kaya dapat hands-on ka sa business mo. Dahil ikaw lang ang may malasakit sa negosyo mo, hindi ang tindera mo, madalas na kapag alam na nila ang kalakaran ay susulutin ka pa. Maglabas laging ng bagong kulay o bagong design. Kahit mabenta ang mga paninda mo, lagi ka pa din maglabas ng bago para lalong dumami ang choices nila. At maka-attract ng bagong customer. Huwag titigil sa kaka-share at kaka-post sa lahat ng social media accounts mo.
Importante ang sipag, tiyaga, at positibong pag-iisip sa business na ito, bumenta o hindi, dot wag mawawalan ng pag-asa.